Paano magbayad sa Go Manila gamit ang Go Manila Wallet? Tandaan na hindi lahat ng payment method ay applicable sa lahat ng Go Manila transaction. Mag-login sa Go Manila at pumunta sa Transaction History. Pindutin ang View Details. At suriin ang mga impormasyon ng babayaran. Pindutin ang Pay Now. At Yes para makapili ng payment option. Pindutin ang Go Manila Wallet para sa payment method. Pindutin ang Proceed. Basahin mabuti ang payment instructions at kopyahin ang reference number. Pindutin ang link na matatagpuan sa bandang taas. Sa category, pindutin ang Government. At piliin ang Go Manila. Ilagay ang reference number at total amount. Pindutin ang Next. At pindutin ang Pay Now button. Makatatanggap ng SMS payment confirmation sa Go Manila account kapag nakatanggap na ang bayad. Para sa iba pang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Go Cashless! Go Manila!